Yan na po mga katropa, good morning yan. Araw ngayon na ano, Sabado na, bukas na yung binyag ni Baby Jana. Magbili ako ng pangregalo kay Ninong Miles sa kanya. Yan. Punta tayo sa ano, sa bayan kasi bili tayo ng pang ano regalo kay Ninong Miles ni Bibi Jana. Ayan, thank you so much po sa ano ni Bibi Jana. Yan, dito na tayo mag ano tayo magtanong.
Tagkuan na 75 sa may jersey.
Baji. Asa?
Ang bae.
Ay, kuan pati oy.
Pila may edad? Okay na.
No, daghan man kong ingani. Kapoy na kong Kapoy na kong labag puti oy.
4 months di ara day. Uy, di rin ni panglakaw day.
Tagpila ni siya te?
Barato naman na. Kari na lang duha oh. Ala, di ara day. Ay day. Kuha ka na te. Ano lang day?
Pila siya te? Tagpila ang terno di? 85 ang terno?
160 lang nindo.
Yan nakaba, ibalot na namin dito para masirado. Na stapler te. Dai ikuha na lang na. Uy, isu duk is eh, dut dut na lang na.
Ginoong gagmay. <laughs> Sakto na kuwang pamanggali na. <laughs>
A few moments later.
Ano man yan usahay. No, kanang mga kuan kaayo nga mga incident <laughs> nga naglingalinga siguro nakita sa pare ang pangutanon mo tas may makatubag kita ana. Nya maingon gani ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon atong tubag day.
A few moments later.
Po mga katropa, yan, magandang hapon. Tapos na kami ng seminar kanina. Dito naman tayo, sada. Eh, tuloy yung ano, binyag bukas mga katropa, linggo. Binyag na ni Bibi Jana bukas. Tapos na kami ng seminar kanina. Masada naman tayo dito. Kaya na umaga na masada rin ako. Medyo madilim na. Kumaya. May lakas tayo bukas. Maaga pa kami. Yan po mga katropa, yan, nakauwi na ako galing pamasada, gabi na mga katropa. Yan, si Bibi Jana natulog, binyagan bukas. Yan, thank you kay Kuya Miles sa gift mo sa Bibi Jana namin, yung inaanak mo. Yan, nabalot na ni Jhoan kanina. Tapos bili pa tayo ng cake para bukas sa kanya. Kay Kuya Miles pa rin ito. Thank you Kuya Miles, maraming salamat. Excited na kami bukas mga katropa. Alas 8:30 pupunta kami daw sa simbahan para maka-attend ng mass, yung ano doon, simba. Mga alas 10, binyag na. Binyagan na sa mga bata. Yan, bukas ko na sabihin mga katropa kung sino ang ninang at ninong ni Jana. Yung iba alam nyo na. Yung iba bukas na malalaman. Yan, excited na kami bukas.
Si Bibi Jana agang natulog kasi ano yun, sumasama sa amin kanina. Pag seminar doon, ang init. Siya nakatulog ngayong maayos, ngayong araw. Kaya yan, agang natulog. Sa baba, ilipat ko sa ibabaw eh. Dalawa sa ibabaw. Yan. Maraming salamat po sa mga ninang at ninong ni Bibi Jana. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa inyo. At sa mga viewers, God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa aming vlog. Kahit minsan lang kami mag-upload, maraming salamat po sa panonood niyo. Mga katropa, maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa channel namin. Sana hindi kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share, at mag-subscribe mga katropa. Ingat po tayo palagi. Paalam! Abang tayo bukas mga katropa.